Hello guys! Papak tayo ng mga loot bags para sa mga bata. I-start na natin itong Watatak.
Bali, 73 packs lapat lahat yan. 73 yung mga bata na nasa bahay ampunan. Ayun o, yung dalawang Choco Mucho. Baka makalimutan mo yung Choco Mucho. Ito oh. Tig-isang color. Thank you, Ate Erich.
Hindi naman ako ate ha.
Ayan, nakapag-pack na kami ni Erich. Bali, 73 loot bags. Ganyan. Kuromi at saka, Ayan, cinnamon roll.
Cinnamon roll.
Ang babait naman ng mga pamangkin ko.
Hello.
Kaya talaga kami na, sa doon na lang kumukuha eh.